DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Pumanaw ang mga magulang natin dahil sa kagagawan mo! At ako naman nawasak ang buhay dahil din sa'yo! Ano ba ang pagkakasala namin para sapitin ito? Kinamumuhian kita! Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ano? Baka naman nagkamali ka lang ng tingin, Susie.
Camille, nasa likod ako ng babaeng inagawan niya ng cellphone sa mall kanina. At nakita ko siya talaga. Nashock nga ako.
Ang lalaking yun talaga. Wala nang ibinigay sa pamilya namin kundi puro problema.
Narito na ba siya?
Sa totoo lang, 2 days na siyang wala dito.
Nasaan na kaya yung kapatid mo?
Baka nasa tropa niya. Ewan ko. Pagod na ako sa laging paghanap sa kanya pag hindi umuuwi.
Si Rex naman, di na naawa sa inyo. Lalo na kay Aling Wilma. Malamang, kaya nang agaw ng cellphone yun para may ipangtustos do sa bisyo niya.
Tapos na akong kumain, inay. Pero kayo hindi niyo pa nagagalaw ang pagkain niyo.
Nag-aalala ako sa kapatid mo, anak. Hindi ko makalimutan yung narinig ko sinabi ni Susie sa'yo.
Nag-aalala tayo kay Rex. Kaso hindi naman niya tayo inaalala.
Dapat siya magbago, anak. Paano na lang kung dahil sa ginagawa niya, mahuli at mapatay siya ng mga pulis? Anak, napakasakit sa akin noon.
Wala naman po tayong pagkukulang, Nay. Pinarehab naman po natin siya. Natapos niya gamutan doon. Pero nang makalabas siya, bumalik pa rin siya sa kanyang bisyo.
Hanapin mo ang kapatid mo, anak. Pauwiin mo siya. Pauwiin.
Pero, ay,
Kawawa naman siya.
tayo po ang mas kawawa eh. Dahil kapag narito siya, ninanakawan niya tayo. Binibenta yung mga gamit natin para may pangdroga siya. Nakakapagod na yung ganun eh.
Camille, anak.
May edad na kayo. Pero sa halip na pasayahin, dinudurog pa niya ang puso niya sa konsumisyon.
Tungkulin pa rin nating iligtas siya sa kapahamakan, Camille. Huwag mo sanang kapaguran yon.
<laughs> Bilib talaga ako sa iyo, pre. Ang galing mo pumili.
Sabi ko naman sa'yo eh, basta pambatak, kaya kong gawin kahit ano. Tingnan mo, oh. Malaking halaga nating naibenta ang nahablot kong cellphone.
Oo nga. Eh kasi yung mahal ng tatak na yun eh. Maganda pa.
Eh kaya ngayon, marami tayong pambatak, ba?
<laughs> Oo.
Sana lang, laging mamahalin ang sipin na maaagaw natin, ano?
Ay, di laging ganun ang hanapin natin.
Pero, sabi mo, may nakakita sa'yo kanina.
Oh.
Eh, baka isumbong ka nun sa mga lesbo.
Pre, kung kakanta yon, dapat kahapon pa ako wala dito.
Delikado.
Tropa ng ate ko yun eh. Kaya hindi kakanta yon. Mukha ngang natakot pa sa ginawa ko eh.
Rex, anak. Naku naman, salamat. Umuwi ka na. Ilang araw ka rin nawala. Saan ka ba nagpunta?
Kasama ako ni Nandi.
Rex, anak, sana naman. Iwan mo na ang pagdodroga. Pinapahama ka lang niyan.
Sino naman ang nagsabing napapahamak ako?
Gumagawa ka na ng masama. Para lang meron kang maipandroga. Pagkapahamak na yun.
Tumigil na nga kayo! Sinisira niyo ang araw ko eh!
Rex!
Masaya ako sa ginagawa ko. Kaya huwag kayong nakikialam. Pasalamat ka na lang dahil hindi ko kinukuha sa inyo ni ate ang ipinagsasabo ko!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay, salamat. Mabilis kong natapos ang mga nilabhan kong damit. Malaking tulong talaga itong Pride Detergent Bar. Mura na, mabango pa. Marami pang damit na nalalabhan. Ah, eto na si Rex. Papalapit na rito.
Oh, ano bang sasabihin mo? At kailangan dito pa tayo sa likod bahay mag-usap.
Dahil ayoko marinig ni inay na nagtatalo tayo.
Ikaw naman ang may kasalanan kaya tayo nagtatalo.
Ano?
Nangingialam ka eh.
Pagmamalasakit ang ginagawa ko dahil ate mo ko.
Alam mo kung lahat ganyan ang gagawin, mabuti pa, wala na lang akong ate.
Aba, nangya ka!
Aray ko. Diyan ka magaling eh. Sa pananampal.
Ate mo ko! Hindi mo ako dapat sagutin ng pabalang!
Pasalamat ka. Dahil naaalala kong kapatid pa kita. Pero wag mo nang uulitin ang ginawa mo dahil papatulan kita.
Sinira na talaga ng droga ang utak at pangangatwiran mo!
Wala ka na doon! Sariling pera ko naman ang ginagastos ko ah! Kaya huwag mo akong pakialaman!
Wala ka ba talaga ang awa? Hindi ka ba naaawa kay inay? May edad na siya! Kinukonsumi mo pa! Binibigyan ng kahihiyan!
Siya ang may gustong mangonsume! Huwag mo akong sisihin!
Kaya pala mainit ang ulo mo nang dumating ka rito eh. Bad trip ka sa inyo.
Ayoko na bumalik doon. Bahala na sila sa buhay nila. Siya nga pala, may nakita akong pwede nating maging dilensya.
No? Oh. Oh, saan, pre?
Malapit sa lugar namin. Alam ko na rin kung paano makukuha ang cellphone at relo niya.
<laughs> Ayos ka talaga. Eh, paano gagawin natin?
Sisirain natin ang screen na nasa bintana nila para makuha natin ang cellphone at relo niya na laging inilalagay malapit sa bintana.
Oh.
Salamat sa pagdadala mo ng mga order ko, Camille.
Okay lang yun. Buti nga sa akin ka kumukuha ng cosmetics at pabango eh. At least kumikita ako.
Oh, kumusta nga pala si Rex?
Ayun, lumayas na naman. Pero nagtalo kami bago umalis. Nasampal ko pa nga eh.
Mabuti hindi lumaban sa'yo.
Hindi. Pero nagbanta. Papatulan na raw niya ako pag inulit ko pang ginawa ko.
Ah, naku, Camille, mag-iingat ka. Malamang gawin niya yon dahil ang impluwensya ng drugs ang magtutulak sa kanya.
Gusto ko lang naman magbago na siya eh. Awang-awa na ako sa nanay namin na lagi nag-aalala sa kanya. Hiyang-hiya na rin ako sa mga tao dahil sa mga ginagawa niya.
Alam mo minsan, ang pagbabago ng mga drug addict hindi nakasalalay yun sa kanilang mga mahal sa buhay, kundi sa kanilang sarili mismo. Kahit ibangon natin sila kung ayaw naman, ay naku, Day, wala tayong magagawa. Kaya ingatan mo na lang yung sarili mo. Pati si Aling Wilma.
Ilang araw ka na palang hindi nagtitinda, Wilma.
Oo nga, Kuya Dexter eh. Mataas kasi yung BP ko. Nahihilo ko. Kaya pinagpahinga muna ako ni Camille.
Alam ko na kung bakit. Si Rex na naman, ano?
Ay, Kuya Dexter.
Eh, mahina kasi kayo ni Camille eh. Kayang-kayanan kayo ng Rex na yun. Maging si Bayaw, mahina. Unang bumigay, kaya namatay. Kung ako naging magulang ni Rex, tutubuhin ko yung tarantadong yan. Tingnan ko lang kung hindi siya magtino.
Hindi naman lahat nakukuha sa kamay na bakal, Kuya.
Ay, lalong hindi makapagdadala ng mabigat ang kamay na sinlambot ng bulak. Isipin mo rin yan, Wilma. Para maging matigas ka naman sa iyong bunso.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Bad trip naman, oh. Hindi natuloy ang dilihensya natin.
Oo nga eh. Akalain ko ba namang magkakaroon sila ng bisita at hindi sila kaagad matutulog? Hindi tuloy natin nakuha ang gusto nating kunin.
Paano ngayon tayo?
Huwag ka nga magulo. Nag-iisip nga ako ng ibang paraan eh.
Eh kung magpunta na lang kaya tayo doon sa sinasabi ko sa'yo.
Saan?
Masigurado pa tayong makababatak pag yun ang naging dilihensya natin.
Teka, pare, tingnan mo.
Oh.
Ilang hakbang mula dito sa atin.
Ano ba yun?
Pera!
Pera?
Oo, nahulog na matandang nagdaan kanina. <laughs> Bilis pare! Kunin natin!
Oo nga, pera nga. Ayos, may magagamit na tayo.
Masarap to dinala mong pansit, anak. Mm. May kibihon gisado.
Sabi ko na magugustuhan mo na eh.
Eh, saan galing yung pera ipinabili mo rito?
May dumaang matanda sa harap namin kanina. Di niya alam. Nahulog sa kanya ang 1,000 piso. Kinuha ko kaagad. <laughs> Ayan, may pera ako. May magagamit na kami sa lakad namin ni Andy. Ah, maliligo na muna ako.
Hindi ka na naawa sa matanda?
Ah, bakit naman ako maaawa sa kanya?
Baka kailangan niya ang pera. Kinuha mo pa sa halip na ibalik.
Kasalanan niya yun eh. Tatanga-tanga eh.
Huwag naman ganyan ang salita mo, anak.
Yan ang nagawa sa kanya ng droga, Nay. Hindi niya na pinahalagahan kahit ang maliit na bagay na maaari siya makagawa ng kabutihan.
Ay nako, makaligo na nga't makalis na.
Oh, bakit iniiwasan mo marinig ang sinasabi ko?
Alam mo, Nay, kung wala kayo rito, hindi na ako uuwi sa bahay na ito. Nabubuisit na ako sa bunganga ni Ate Camille.
Halata sa mga mata ninyo na hindi na naman kayo nakatulog kagabi, Inay.
Ay, talaga nahihirapan akong makatulog kapag hindi umuwi si Rex, anak. Nag-aalala ako na baka kung ano na nangyari sa kanya.
Kasalanan niya na yun kapag napahamak siya.
Sana naman kasi hindi mo na lamang siya pinagsabihan kahapon.
Nay naman, ako ba pala ang mali? Eh kahit naman hindi ko siya sinabihan, aalis pa rin naman yun eh. Di ba sabi nga niya, maliligo lang siya? Tapos sinisisi niyo ko?
Eh anak, pasensya ka na sana. Hindi ko na kasi alam kung papaano mapagbabago ang kapatid mo.
Wilma! Wilma!
Ang Dexter mo.
Chong! Pasok po kayo bukas yan!
Wilma! Camille!
Bakit?
Chong!
Parang may problema ka, kuya.
Wala akong problema. Kayo meron.
Po?
Ha?
Bakit po, Chong?
Ano ang nangyari kay Rex? Mga nagsiganap, Maynard Landicho Jr., Susan Robles, Phil Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Camille. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Nagsisisi ako na ikaw ang naging kapatid ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.